Kabanata 6, Ang Pagbubunyag. Ang alamat na isinalaysay ni Anya ay gumugulo sa mga panaginip ni Elias. Ang nakalimutang Diyos, isang nilalang na may napakalaking kapangyarihan at hindi maisip na kalupitan, na tinatakan mga siglo na ang nakalilipas sa pamamagitan ng isang desperadong kilos ng sinaunang mahika. Ngayon, ang selyo ay nabasag, at ang impluwensya ng nilalang ay kapansin-pansin, isang nakakapangingilabot na presensya na mabigat na nakabitin sa hangin. Nagpatuloy sila, mas malalim sa wasak na kanayunan, naghahanap ng isang lugar na ligtas, isang lugar kung saan maaari silang magtipon at planuhin ang kanilang susunod na hakbang. Ang mga anino, bagaman naroroon pa rin, ay tila hindi gaanong interesado sa direktang pangangaso sa kanila. Ang kanilang atensyon ay tila nakatuon sa ibang lugar, naakit sa isang bagay na higit pa sa mga guho, isang bagay na mas malaki. Isang araw, natagpuan nila ang isang nakatagong lambak, isang santuwaryo na hindi naapektuhan ng pagkawasak na sumira sa natitirang bahagi ng mundo. Isang maliit na nayon ang nakalagay sa loob ng lambak, ang mga naninirahan dito ay tila walang kamalay-malay sa katapusan ng mundo na nagngangalit sa labas. Kumislap ang pag-asa sa puso ni Elias, isang marupok na apoy sa nakakasuffocate na kadiliman. Ngunit ang nayon ay may isang sikreto, isang sikretong nagpalamig kay Elias hanggang sa buto. Ang mga taga-nayon, bagaman mapayapang hitsura, ay iba. Ang kanilang mga mata ay may walang laman na titig, ang kanilang mga galaw ay kakaibang mekanikal. Ang kanilang pananalita ay nauutal, ang kanilang mga salita ay walang emosyon, ang kanilang mga tinig ay nakakapangingilabot na monoton. Sila ay nagbago. Habang pinagmamasdan nina Elias at Anya ang mga taga-nayon, napansin nila ang mga kakaibang simbolo na nakaukit sa mga gusali ng nayon, mga simbolo na kapareho ng mga nakita nila sa mga guho. Ang mga bulong ay naroroon din dito, mas malakas, mas mapilit, isang patuloy, nakakagambalang ungol na umalingawngaw ng malalim sa kanilang mga buto. Nang gabing iyon, sa ilalim ng isang langit na walang mga bituin, ang katotohanan ay ibinunyag. Ang mga taga-nayon ay hindi walang kamalay-malay sa katapusan ng mundo. Sila ay mga di sinasadyang kalahok nito. Ang nakalimutang Diyos, na ang pagbabalik ay inihula ng alamat ng pamilya ni Anya, ay nakakita ng isang bagong sisidlan, isang bagong tagapag-alaga. At ang tagapag-alaga na iyon ay ang matandang lalaki ng nayon. Ang matanda, tila mahina at walang sala, ay ibinunyag na ang daanan para sa kapangyarihan ng Diyos, isang buhay na sagisag ng nakakatakot nitong kalooban. Ang impluwensya ng Diyos ay kumalat sa nayon, na nagpapalit anyo sa mga naninirahan dito sa mga walang isip na lingkod, na naghahanda para sa ganap nitong paglitaw sa mundo. Ang mga anino ang bantay nito, na naglilinis ng daan para sa pagdating nito. Ang mga bulong ay tumindi, isang koro ng mga tinig na umaangat mula sa sahig ng lambak, na umaalingawngaw sa masasamang presensya ng Diyos.
Alam nina Elias at Anya na ang kanilang kanlungan ay isang ilusyon, ang kanilang maikling pag-asa ay napawi. Sila ay nakakulong, hindi lamang sa lambak kundi sa puso ng nagigising na kapangyarihan ng Diyos. Ang kanilang pagtakas sa lungsod ay isang panimula lamang sa isang mas malaking kakilakilabot. Ang pagbubunyag ay nagsimula na.